Magandang araw po, mga kakaalaman na hinog. Dito sa ating channel, hindi lang kalusugan ang ating pinag-uusapan, kundi pati ang mga bagay na madalas ay hindi naibubukas sa iba, gaya ng kalungkutan, pangungulila, at pakiramdam ng pag-iisa. Sa pagtanda, hindi lamang katawan ang humihina. Minsan, pati damdamin ay tila nalulugmok. May mga umagang tila ba'y walang sigla, may mga gabi namang kahit antok ay hindi dumadalaw. At sa katahimikan ng bahay, ang lungkot ay tila may sariling tinig. Hindi ito kathang isip. Sa katunayan, isa sa bawat tatlong senior citizen sa Pilipinas ang nakakaranas ng depresyon, anxiety o matinding kalungkutan. Ngunit madalas, hindi ito napapansin o sadyang hindi pinapansin. Kasi nga naman mas iniisip ng nakararami ang pisikal na karamdaman. Pero ang totoo, ang sakit sa puso hindi lang dahil sa kolesterol, kundi minsan ay dahil sa kawalan ng karamay at kasabay sa buhay. Kaya naman ngayong araw, ihahatid namin ang 10 payo ni Lola, mga simpleng paraan, makabuluhang payo at personal na karanasan na maaring makatulong sa kapwa matanda na nakakaranas ng lungkot at pag-iisa. Hindi mo kailangang maghintay ng espesyal na okasyon para magsimulang muling magmahal sa sarili. Hindi mo kailangang bata para maging masaya. Kaya tara, sabay tayong matuto, magnilay at makinig sa mga payong tunay na galing sa puso. Pang-una sa ating listahan, tumawag sa mga anak at apo kahit walang mahalagang dahilan. Minsan ang pinagmumulan ng lungkot ay ang pakiramdam na hindi tayo mahalaga. Pero ang tanong, kailan ka ba huling tumawag? Huwag na tayong maghintay pa ng special occasion para magparamdam. Isang simpleng, "Hello anak, okay ka lang ba dyan?" ay sapat na upang maputol ang katahimikan. Minsan hindi naman natin kailangan ng sagot na mahaba, basta may tugon. Basta marinig lang ang tinig nila, sapat na iyon para mapawi ang pangungulila. Ang tawag ay hindi lang teknolohiya, ito ay tulay sa damdamin. Pangalawa sa ating listahan, sumulat sa Diyos araw-araw.
May diary si Lola. Hindi ito puno ng kwento, kundi puno ng panalangin. Minsan may tuwa, minsan may hinahanakit, pero sa bawat pahina, naroon ang koneksyon sa Maykapal. Kapag wala tayong makausap, ang Diyos ay laging nariyan. Hindi kailangang magaling magsulat, hindi kailangang perpekto ang grammar, basta totoo ang damdamin. Tiyak mararamdaman mo rin ang kapayapaan sa puso. Kahit ilang linya lang, ang mahalaga ay nailabas mo ang laman ng puso mo sa Kanya. Ang dasal ay hindi natutulog kahit ang mata mo'y pagod na. Pangatlo sa ating listahan, lumabas ng bahay kahit 10 minuto lang araw-araw. Huwag hayaang ikulong ka ng apat na sulok ng kwarto. Kahit simpleng pag-upo sa tabi ng halaman, pagtingin sa langit o pakikipagkwentuhan sa kapitbahay ay sapat na para gumaan ang pakiramdam. Ang araw ay nagbibigay ng vitamin D, pero higit pa roon, nagbibigay ito ng liwanag sa puso. Ang simoy ng hangin, ang ingay ng mga bata sa kalye, ang tahimik na huni ng ibon, ito ay mga paalala na buhay ka pa at bahagi ka pa rin ng mundong gumagalaw. <laughs> Baka naman po pa-like po sana ako ng video na ito at kung kayo po ay galante, pati na rin po sana ang subscribe button. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, magkaroon ng rutina tuwing umaga. Napakahalaga ng pagkakaroon ng direksyon sa bawat araw. Gumising sa parehong oras, maghilamos, magdasal, kumain ng masustansyang agahan at gumawa ng maliit na gawain. Kapag may sinusunod kang schedule, mas nababawasan ang pakiramdam na ikaw ay nawawala. Mas ramdam mo na buhay ka pa at may ginagawa ka pa para sa sarili mo. Ang pagkakaroon ng layunin sa bawat araw ay parang gasolina sa makina. Ito ang nagpapatakbo ng iyong pag-asa. Panglima sa ating listahan, makinig ng musika ng kabataan mo. Ang musika ay parang time machine. Dinadala tayo pabalik sa masaya at mas simpleng panahon. Buksan mo ang radyo o kaya magpatugtog ng lumang kanta. Isang himig lang ang kailangan para mapangiti ka muli. Kahit pa luha ang kasama sa alaala, mas masarap pa rin ang pakiramdam kapag inalaala mo ito sa gitna ng musika. Minsan, ang isang kanta ay nagsasabi ng damdaming hindi kayang ipahayag ng salita, kaya hayaan ang musika ang dumampi sa iyong puso.
Pang-anim sa ating listahan, magkwentuhan sa mga kapitbahay o kumare. Huwag matakot na magsimula ng usapan. Ang pakikipagkwentuhan ay parang ehersisyo ng kaluluwa. Sa bawat salita, sa bawat halakhak, may nabubuhay na bahagi ng puso. Pwedeng ikwento ang tanim mong gumanda, ang nilutong ulam, o ang pangarap mong makalabas sa bayan. Lahat ng kwento, mahalaga. Hindi kailangan maraming tao. Minsan, sapat na ang isang kaibigan na handang makinig. Pangwalo sa ating listahan, manood ng mga paboritong pelikula o programa. Minsan, sapat na ang isang nakakatawang palabas para gumaan ang loob. Humanap ng palabas na gusto mo, yung mga lumang pelikula nina Nida Blanca, Dolphy o Fernando Poe. Maaring simpleng bagay pero ang epekto, nakakagaan ng puso. Sa bawat eksena, sa bawat punchline, may panandaliang takas mula sa lungkot at bigat ng buhay. Huwag ikahiya na tumawa o maiyak dahil bahagi yan ng pagpapalaya sa damdamin. Pangsyam sa ating listahan, magbahagi ng kaalaman sa mas bata. Huwag hayaang mabaon sa limot ang mga kaalamang napulot mo sa haba ng panahon. Ibahagi ito sa mga apo, kapitbahay o kahit sa video online. Ang pagiging tagapagturo ay patunay na may silbi ka pa. At sa bawat salitang naibabahagi mo, may naiiwan kang marka sa mundo. Ang karunungan mo ay hindi dapat manatili lamang sa iyo. Ang pagbabahagi ay parang pagtatanim. Maaring hindi mo makita ang bunga na yon, pero tiyak na may aanihin ng iba balang araw. Pangsampu sa ating listahan, paalalahanan ang sarili na mahalaga ka pa rin. Kahit walang bumibisita, kahit walang tumatawag, tandaan mo, mahalaga ka. Ang halaga mo ay hindi nasusukat sa likes, tawag o bisita. Ikaw ay mahalaga dahil ikaw ay ikaw. Sa bawat hininga mo, may misyon ka pa. Sa bawat galaw mo, may halaga kang naibibigay. Ang tunay na halaga ng tao ay hindi lang nakikita sa mata ng iba, kundi sa sarili niyang paniniwala na siya ay mahalaga. Mga kakaalaman na hinog, tandaan natin na ang lungkot ay dumarating, pero hindi kailangang manatili. Sa puso ng bawat senior ay may apoy ng pag-asa na pwedeng sindihan muli. Huwag hayaang patayin ito ng katahimikan o pangungulila. May mga paraan, may mga tao, may mga pagkakataon, at may Diyos. Maging bukas sa tulong, maging bukas sa posibilidad na may magmamahal pa. Maging bukas sa katotohanan na ang edad ay hindi hadlang sa bagong simula.
Kaya kung may kakilala kang senior na madalas nag-iisa, pakishare po itong video sa kanila. Baka ito na ang maging tulay upang bumalik ang sigla at saya. At ito po ang Kaalaman na Hinog na laging nagpapaalala, stay healthy! Muli, maraming salamat po at God bless!